Maraming maraming salamat po sa muling pagbabalik po natin. Ako po si Meliza at kung sino man po ang baguhan po sa channel na to, ang channel na to is pag-uusapan po natin is tungkol po sa spiritual. And in today's video is about po sa sinukuan or tinatawag po nating makamandag na kahoy. Gusto ko lang pong iparating sa lahat po ng mga uh, subscriber natin na ang channel na to or lahat po ng information sa inyo na ibinigay ko is uh, sarili kong uh, experience, sarili kong karanasan, sarili kong research, and as, as I said, isa po akong uh, manggagamot, and dahil po doon, ini-encourage ko po ang bawat isa na sana po magiging open-minded po tayo sa mundo po ng hindi nakikita. Siguro naman, mostly sa atin, naka-enkwentro na po yung word na sinukuan, na ang sabi po nila is pampaamo, no? Isa po ako sa mga tao po, no, na hindi masyadong naniniwala doon sa kung ano-anong sinasabi ng iba. And uh, thank you po sa lahat po ng mga uh, commentator ko doon po sa isang uh, vlog ko about po sa sinukuan at ang tunay na hitsura. Challenge po talaga ako kasi talaga pong tigsabi nila na hindi po talaga yan ang sinukuan. Pero vouch din po ako sa inyo na hindi din po yun bangkal. Although nagtataka din ako kasi magkatulad na magkatulad pala ang bulaklak nila, no. Ang puting sinukuan, mas visible po ang krus niya sa gitna, while ang makamandag na kahoy is wala po siyang krus sa gitna, pero ang dagta po niya is halos kulay dugo and mag-iitim po siya. And pag natuyo na siya, para na po siyang brown or brown brownish na po yung kulay po ng uh, sa loob po ng kahoy mismo. Since na gusto ko talaga po magkaroon po kayo ng right information and uh, i-research po natin kung ano po talaga ang word po na sinukuan. So sabi nga nito, ang word na sinukuan, also known as Aring Sinukuan or Apong Sinukuan, is the sun god of war and death. Sa larangan kasi po ng espiritual, and alam ko sa lahat po ng antingero yan, na nasa astral po ang labanan is not really on flesh but on spirit. So sa akin, ang sinukuan is more on uh, sun god of war talaga po siya in death, kasi po talaga pong papatayin ka niya. In talaga pong kukunin niya ang buhay mo paunti-unti. Kung hindi ka man po talaga mamamatay on the spot, uh, kukunin at kukunin po niya ang kaluluwa mo hanggang sa makuha ka po niya. And kung isa ka pong antingero at meron ka pong kapangyarihan, and then lahat po ng kapangyarihan mo makukuha niya. So, habang patagal or palaki ng palaki ang isang puno, uh, lalo pong lumalakas ang kapangyarihan yun. Lalo na po kung ang puno po is natumba na. Ibig sabihin nun na wala na siyang kapangyarihan kasi kahit dry na po yan, talaga pong malakas pa rin po ang kapangyarihan niya.
Bilang isang antingero, ah, kailangan mo siyang matalo. Kailangan mo siyang makuha lahat po ng lakas ng isang puno para magiging sa iyo ang lahat po ng kapangyarihan niya na nakuha niya. Po ang lahat po or masasabi ko na sa lahat yata po ng antas ng isang uh, anting-anting, ang sinukuan po or ang makamandag na kahoy po ang number one pong vouch ako. Sa akin po, mas hinahamon ko po kayo kaysa po na kumuha po kayo sa mga antingero. Mas maganda pong talagang kayo po ang mismong makakakuha ng puno kasi sa inyo po ang buong lakas noon. May mga medium nga po kami, no? Uh, isa na nga po yung kasama ko na lalaki and uh, nag-ask po kami sa kanila na kung pwede po na kukuha kami ng kahoy na sinukuan at gabayan po kami. Yung unang attempt namin pagpasok sa bundok is uh, medyo mahirap po talaga, lalo na kapag ka hindi ka po sanay. And isa sa amin po ang pumiyok at hindi ko naman siya pwedeng iwanan at hindi ko rin siya pwedeng iakyat na po. So bumalik kami ulit, no. So sa lahat po talaga ng gustong kumuha nito is talaga pong totoo sabi niyo na talaga pong delikado. Kasi nung nakaakyat na po kami and nag-decide po nga kaming bumalik na, bababa na kasi yung kasama namin hindi na po niya kaya, talaga pong iba yung pakiramdam ko. Kasi lalo na parang nararamdaman nila kung ano yung pakay mo and hindi na po ako nakakatulog nun. Po akong naengganyo and uh, kinausap ko po talaga kasi nagpapakita na po sa akin yung diwata and ang sabi po niya sa akin is uh, hinihintay niya kami doon. And sabi ko nga sa inyo is masyado po akong malapit uh, sa kalikasan kaya nagpaalam po talaga ako kung po pwede po. Ang sagot talaga po niya sa akin, marami na ang sumubok, wala pang nagtatagumpay. Sa akin, uh, uh, tumaas na naman yung antena ko and uh, gusto ko talaga siyang makuha, no? Lalo na po kapag ka wala, na, wala pa po talagang nakakakuha sa ganitong klaseng anting, anting-anting. And sa isip ko naman kasi is, as I said, no, uh, the more akong nahihirapan, the more po akong, lalo po akong nanggagalaitin na makuha at matagpuan ang punong ito. So sa inyo po, no, sana po nasagot na ang tanong ninyo na ang sinukuan ay isang napakagandang um, panlaban at saka napakagandang uh, proteksyon po sa lahat po ng um, kaaway po natin or sino man po na nagtatangka sa inyo.
Grabe ang ano namin, oh, Uragon si Commander Sator. Dali yan.
Tapos po namin na nakuha, uh, kung maalala niyo, nag-travel po kami kaagad papuntang Zambales. And uh, doon ko talaga naranasan ang, ang kapasidad ng isang sinukuan. So kung isa ka mang manggagamot or isa ka man pong uh, antingero, uh, napakaganda po nito bilang isang panangga sa katawan mo. Pero dapat po talagang malakas na malakas talaga ang loob mo at may kakayahan ka po na makipaglaban po spiritually. Na parte po niya is yung ugat.
At uh, ginagamit po namin yung panlaban kasi kapag uh, sinaksak po namin yan sa aming kaaway, yung ugat po niya is magkakaroon po ng lason yung buong katawan nun at maparalisa. Nga naman, uh, doon po ikaw makakakuha ng lakas sa lilim niya. So kapag ka itinanim mo sa isang lugar o isang property, so pwede po siyang magiging panangga sa kahit na ano, uh, doon sa bakuran mo. Wala pong makakalapit dito na kahit na ano. So ito, vouch ko po na pwede po ninyo siyang dalhin sa sementeryo, uh, sa uh, patay, sa hospital, no? Kahit saan po, hindi po mawawala ang bisa niya. Uh, gusto ko rin siyang magiging panangga para sa mga bata kasi ang mga bata kasi is natural pong lapitin po ng mga elemento, masama man o hindi. Kapag ka kasi napaglaruan sila, nandyan na po yung lagi po silang nagkakasakit. At pambakod po sa bahay, protection sa katawan, and uh, pagdating po sa spiritual is uh, malakas po siya panlaban. Ayun ay hindi ko na po siya tatalakayin dito. Basta ang importante po sa akin, malaman ninyo kung ano po ang lakas po ng isang sinukuan or makamandag na kahoy. Pangatlong video po na series po ng sinukuan, uh, dito tatalakayin natin ang mga tao or mga organization po na may hawak po o may tangan po ng sinukuan. Maraming salamat po sa inyo and sana po is nakabahagi po ako ng magandang aral po para sa ating lahat. And thank you, thank you, thank you po. Thank you.